Tangina, kakagising ko lang. Galing ako kina Jericho. So doon ako nakitulog kagabi mula Lipa, mula Cuenca pala, yung downhill. So salamat kay Kap, kay Kuya Nieli ng Saint Fix, tsaka sa Saint Gear na rin, salamat. So, ayun. Nakapaglakad na nga habang nag-video. Okay na yun eh. Dala ko yung cellphone. Gwapo agad ah. So yun. Kung sasabihin ko, pumadyak tayo ng mula Manila, mula sa bahay sa Paco hanggang mula sa bahay sa Paco hanggang ano ba tawag dito? Laguna. So Calamba, tapos diretso hanggang Santo Tomas, tapos hanggang Alaminos. So yun, nakarating din ako ng Saint Gear. Umalis ako ng Manila ng 11. Then ano ba tawag dito? Dami siguro. Nakarating ako ng mga 6. So from 11 AM to 6 PM, ayun yung duration ng time ko. Kaya ayun, solid. Tapos sakto, pagdating ko ng Saint Gear, 10% na lang yung phone. Na-charge ako saglit. Tapos kumain kami. Salamat ulit kasi nilibre ako ni Kuis. And yan, masaya.
So, good morning sa inyo. Sa totoo lang, hindi pa ako nakapag-message kay Jericho na hindi pa ako nakapagpaalam sa message kasi bumounce din agad ako mula sa bahay nila. Tapos, di na nga ako nakadaan ng Taal, naiinis ako. Tang, joke lang. So, ano nga bang point? Bakit ang aga ko umalis? Uy, washer. Fuck, I love washers. Washer. Nakapagod. Ito na nga muna yan. Di ko magets, man. Downhill naman yung kalsada. Pero nag-uunahan silang bumaba. Like, there. Sarap-sarap i-enjoy ng ano eh. Ng time, di ba? So, yun lang. Di ako masyado nakapag-reels kasi nakakatamad. Tsaka ang bilis ko malobat. Pero yun, kita-kits. Ay. Ay. Ito ang aking best friend. Salamat, Clinton. Tsaka sa mga nagbibigay. Tayo na. Daming good man sa mundo, pre. Kaya salamat. Kasi once na matagos ko lahat to, lahat na nangyayari, tayo na, babawi ako. Babawian ko kayo. Pogi. Morning.